Umalma ang toy collector at dating miyembro ng Streetboys na si Yexel Sebastian sa kumakalat na fake news daw na wanted umano sila sa Pilipinas. Nitong Huwebes ng gabi, October 12, ibinahagi niya sa isang Facebook post ang screenshot ng isang netizen na nagsasabing may reward ang kung sino mang makakapagbigay alam kung nasaan ang kanilang kinaroroonan. Ingat po kayo sa magsyota na to, mga scammer po sila sa Pilipinas, nandito na po sila sa Japan ngayon, kakadating lang nila ngayong araw na to sa Japan, ang pangalan po nila na tunay ay Yexel Sebastian and Mikee Agustin, base sa naturang post ng netizen. Pagpapatuloy pa nito, kung sino po ang makakakita sa kanila dito sa Japan, pagbigay alam ninyo kaagad sa mga polis dito sa Japan, wanted na po sila sa Pilipinas, magbibigay pabuya po sila Sir Raffy Tulfo at ang mga NBI or polis ng Pilipinas ng 50 lapad kung sino po ang makapagturo sa dalawa kung nasaan sila banda nagstay dito sa Japan. Ayon pa sa post, 300 million pesos raw ang nascam ni Yexel at Mikee na taliwas sa unang naibalitang 200 million pesos investment. Hinikayat pa ng naturang netizen na ikalat ang naturang post para maging aware ang mga Pilipino sa Japan na wanted ang dalawa at isumbong ito sa otoridad. Buwelta ni Yexel, fake news po ito, huwag po kayo magpakalat ng bagay na hindi totoo, nakaalis kami ng bansa dahil wala po kami ni isang kaso at yan naman po ay nasa batas. Meron pong due process ang lahat, salamat, hirit pa nito. Samantala, umani naman ang iba't ibang komento mula sa madlang Dabarkads ang naturang post ni Yexel. Matatandaang noong Lunes, October 9 nang umalis ang kontrobersyal na toy collector kasama ang kanyang pamilya patungong Japan na kinumpirma rin ng Bureau of Immigration. Ayon sa ahensya, walang departure order at derogatory record ang dalawa kaya nakaalis sila Yexel ng bansa. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.